Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado ang isang pekeng army official at tatlong iba pa sa kanilang army training ground sa operasyon ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG sa Barangay Langkiwa, Biñan City, Laguna, kamakailan. Sa sunod-sunod na raid ng CIDG Calabarzon, bitbit ang limang search warrant na inisyu ni Agripino Bravo, Executive Judge ng RTC Lucena City, Quezon, nakumpiska sa grupo ang 38 iba't ibang uri ng armas, magazines at libo-libong bala. Kinilala ang mga inaresto na si Jose Francisco Ramos III, mga kasamahang sina Mark Sales at Darwin Regonis. Nagpakilala si Ramos na opisyal ng Philippine Army na may ranggong Lieutenant Colonel at nakatalaga sa Joint Task Force National Capital Region AFP, at ang kanyang training center ay affiliated o konektado sa Department of Environment and Natural Resources o DENR at Philippine Wildlife Sentinel Unified Command o PWSUC. Subalit parehong itinanggi ng JTF, NCR AFP at DENR ang mga sinasabi ni Ramos. Nahaharap ang grupo sa kasong paglabag sa RA 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Habang buhay na pagkakakulong o 5 milyong multa ang maaaring maging parusa sa mahuhuling magbebenta ng counterfeit o pekeng mga gamot. Ito ang sinabi ni Food and Drug Administration o FDA Director General Dr. Samuel Zacate, kaagapay ang Philippine National Police o PNP sa pagsisimula ng National Consciousness Week Against Counterfeit Medicine sa Camp Crame. Ayon pa kay Zacate, dapat protektahan ang kalusugan at kaligtasan ng publiko at healthcare systems ng bansa laban sa pagdami ng mga pekeng gamot na nagpapalala ng sakit o karamdaman o magdulot pa ng pagkamatay ng pasyente. Binigyang diin pa niya ang kahalagahan ng komunikasyon, agarang pagkilos at pagtutulungan ng lokal na pamahalaan, international organizations, pharmaceutical companies, healthcare professionals at mga mamamayan para masugpo ito.
The fight against counterfeit medicine is not an option. It is imperative. We must unite in our collective resolve to eradicate this menace. It is only through a shared commitment that we can effectively combat this global issue. We must transcend borders.
Dapat maging alerto sa pagbili ng gamot lalo't maraming paraan na ang nagagawa ng mga may masasamang intensyon o evil intent, gaya ng illegal manufacturing of drug products, replicating packaging materials and labels, illegal importation, parallel trade at online selling.
Nais ng Senado na ma-approve sa susunod na linggo ang 5.768 trillion pesos na national budget para sa susunod na taon, ayon kay Senator Sonny Angara ngayong araw, November 20. Bilang chairman ng Committee on Finance, sinabi ni Angara na ngayong linggo na lamang ang pasahan ng proposed amendment sa 2024 General Appropriations Bill o GAB ng mga senador. Maaari na ring maumpisahan ang ikalawa at ikatlong pagdinig ng GAB sa kaparehong araw, alinsunod sa sinabi ng Pangulo batay sa Article 6, Section 26 ng 1987 Philippine Constitution na gawing urgent ang pagpapatupad ng House Bill 8980 o ang GAB. Nangako naman si Senate President Juan Miguel Zubiri na ipapasa niya sa palasyo ang final version ng proposed budget sa una o ikalawang linggo ng Disyembre. Ang proposed 2024 national budget ay 9.5% na mas mataas sa budget ng kasalukuyang taon na nasa 5.267 trillion pesos at may katumbas na 21.7% ng gross domestic product o GDP ng bansa. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.